Ito guys, for today's ay gagawa ko ng macaroni soup. Yan ang aking mga ingredients. Yan. Ito yung aking macaroni na gagamitin. Ang aking panggisa ay Star Margarine. So, nandito na lahat ng aking mga ingredients, guys. So, ito guys, aking, yan ang aking gagawin na pang, ano, instead ng mantika. Yan, tutunawin para masarap yung ating sopas. Next yung ating sibuyas. Yan. Halo lang ng ano yan. Tapos ang ating garlic. Nilagay ko na yung aking manok. Tapos sinabay ko na yung aking carrots para lumambot. Nilagay ko na rin yung aking pangpalasa, yung aking chicken. Yan. So takpan muna natin ito ng ano para lumambot muna ang ating carrots. Nilagay ko ng black pepper. Ayan. Ito na siya guys. Dagdagan ko lang to ng tubig para pinakasabaw niya. Ayan. Ito na siya guys. Oh. Nalagay, nilagay ko na yung aking mga pang, ano, panglagay dyan. Ayan. Ilalagay ko na lang ang last yung aking um, gatas. Ayan. Papakuluan ko muna siya ng bahagya. Tapos mamaya, yung aking last na topping ay ang aking milk. Ito na siya guys. Ilalagay ko yung aking milk. Ayan. O, tamang-tama lang, diba? Ayan. Tapos, mm, titimpla ko na lang yun. Ayan guys, luto na ang aking sopas. Titikman na natin. Mm. Ayan na guys, ang aking nilutong sopas. Ayan, ang sarap guys kasi ang nilagay ko yung Star Margarine ang aking iginisa dito sa aking niluto. Ayan, tikiman time na. Ayan, maraming sa maraming salamat sa inyong panonood. Sana magustuhan niyo ang aking my own version na ano na um, pasta soup. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, bye-bye. Kain na tayo.